Yung bata, eh pinagkakait sa akin. Masakit sa akin, nakita ko yung bata na nigarilyo. Sasabihin pa sa akin, nanghihingi ng lighter? Anong klase ka nanay?
Sino po bang matinong nanay na tuturuan yung anak na manigarilyo, 2 years old pa lang po yun.
Ikaw.
Eh, siya nga po dati, pinapainom niya pa yan eh. Sa loob po ng 3 taon na pagsasama namin, lagi po ako sinasaktan yan.
Sino po exactly ang may reputasyon dyan sa inyong lugar?
Si Francisco po, attorney.
Magandang reputasyon po ba to o masamang reputasyon, Kap?
Bad image po, attorney.
Bad image, okay.
Ah.
Si Miss Cristel,
Si Miss Cristel, wala po. Kasi yung bina niyang babae, yan ang susuportan niya dati.
baka pwede pong tignan-tignan niyo yung bata kasi very alarming yung picture na nakarating sa amin.
Sige, sige, sige po. Ah, sige, sige po.
Ano ho ba ang buong kwento sa relasyon po ninyo ni Ma'am Cristel?
Ma'am, nagsimula po talaga yan, ma'am, nung yan eh, ng lalaki. Ang masakit lang doon eh, gumagawa ka ng kalokohan, sa huli, ako pa'y babaltarin mo.
Kung kayo ay tatanungin sa kasalukuyan, sir, mahal niyo pa rin po si Ma'am Cristel?
Eh, oo, aminin ko, ma'am, mahal ko si Ethel, ma'am, mahal ko yan. Kasi tumagal sa akin, ma'am eh.
Mm.
Lahat naman, alam niya.
Ilang taon ho kayo, sir?
Ma'am, 3 years yata kami, mahigit. No.
Ngayon po, ano ho ang nais niyo sana nga mangyari?
Eh sa akin, ma'am, kung ako tatatanungin, ma'am, eh, alang-alang po sa anak, ma'am, sa bata, ma'am, gusto ko, ma'am, yung kaligayahan ng anak ko, ma'am. Ayoko naman makita niya na ganito kami.
Mm.
Lumalakas siya na ganito kami. Gasino lang yung salitang pagpapatawad, ma'am. Yung pagpapatawad din, ma'am, na yung bata magiging okay, lumalaki.
Mm.
Kasi magmatigas ako, magmatigas siya. Hindi yun eh, hindi yun makakatulong, ma'am eh.
Paano ho ba kayo, sir, nagkakilala?
Naging, ano ko yan, textmate yun, ma'am eh. Sinabi sa akin, taga dyan pala siya sa Sawang.
Mm.
Yun, tinawagan ko, nakita ko siya, naku po. Eh, sexy, ma'am eh.
Mm.
Yung una kong tingin, hindi ko alam eh. Basta bigla ko nga, eh, starstruck, ma'am, gano'n.
Mm.
Kahit hindi maganda.
Sa loob po ng 3 taon na relasyon po ninyo, ilang beses niyo po nahuli na may iba ho siyang lalaki?
Dalawa, dalawa.
Mm.
Foreigner tsaka Pinoy. Nung tignan niyo, ma'am, kung gaano kahaba yung ano ko sa kanya, ma'am, ha? Yung pasensya, yung pagmamahal.
Mm.
Ma'am, nandun eh. Kasi, mantakin mo, ma'am. Tinanggap ko ulit, ma'am eh. Hindi nga kita sinampal, Ethel, alam mo yan. Hindi ko sinaktan, ma'am. Walang sampal na nangyari, ma'am. Diyan, ang sakit nun, ha. Yung hawak-hawak sa ganun, sa ganito. Nag-aalikan silang dalawa. Aba, gaano kasakit sa isang lalaki, ma'am, na makita mo isang kalibin mo <laughs> na ipaghalikan sa ibang lalaki, foreigner pa. At sa mismong bahay ko pa.
Nung
Dumating yung negro, ma'am, June 1. May, ma'am, May 26, 27, dito nagkakamali. Naghalikan siya dyan ng isang foreigner. June 1, dumating yung negro, ma'am. Isipin mo, ma'am. Yes, ma'am.
ibang foreigner na naman po.
Yes, ma'am. Isipin mo, sabay yun, ha?
Di, bali ma'am, pinayagan ko siya ma'am na puntahan yung negro kasi wala akong magagawa ma'am. Pumayag man ako, hindi pupuntahan niya, iiwanan niya talaga ako ma'am eh. Sabi nga sa akin, in love siya. Hindi ko alam ma'am, 10 months na pala sila.
Mm.
Blind talaga ako. Kasi blind, ang akala ko June 1 lang sila nagkakilala. Nung dumating yung negro ma'am, pumunta dyan, sama sila. Nasa akin yung bata.
Mm.
Maganda ng buhay ng bata ma'am, may income naman ako rito ma'am eh. Nabigay naman sa isang beses ma'am ng 5,000 para sa yaya ma'am. Pero nung tumagal ma'am, eto, parang napaparamdam na, naiiwanan na ako at kasama niya ni negro. Doon ko na ma'am, sinatan yung negro ma'am. Talagang ginulo ko. Na stop bothering my wife, na gano'n. Pinuntahan niya ako ito ma'am eh. Galit na galit. Away kami yun. Pinipupunit niya yung lot plan ko, deed of sale ko ma'am. Yung iba, sinunog niya. Sobrang galit niya kasi nga iiwanan siya ng negro. Mahal na mahal niya yung negro ma'am eh. Kinuha po nila sa akin yung bata. Binigay ko na maayos yun. Pero isa lang po ang sinabi ko ma'am, na sana kung gaano ko inaalagaan yung anak ko, kung gaano ko minahal, yun din yung gawin niyo. Pag may nangyari sa anak ko, tandaan niyo to, ipakukulong ko kayo. Nung malaman-laman ko ma'am, sindan niya ako ng picture ma'am, yung anak ko naninigarilyo na.
Mm.
Sino ma'am, sino ba yung isang magulang, tatay, na agaya ko mapagmahal sa anak ma'am?
Mm.
Matutuwa nun. Kasi talagang umiyak ako nun ma'am. Sabi ko, ang masakit na rin ma'am, pagdating sa Tulfo ma'am, gumawa na naman ng kwento. Binaliktad na naman, pinaiinom ko doon ng alak ma'am. Naku po ma'am, kahit sa panaginip, hindi ko ba ginawa yan. Pero hanapan mo ng ebidensya, wala. Kasi puro kwento eh. Gawa-gawa ng kwento ma'am. Pero yun yung naging masakit sa akin ma'am. Kasi may mga chat siya sa akin na pag hindi ko raw siya tinigilan sa negro at hindi ko hinayaan yung diskarte niya, ilalayo niya sa akin ng bata ma'am.
Ngayon po, ano ang nais niyong mangyari kung sakali na ayaw na rin ho makipagbalikan po sa inyo ni Ma'am Cristel?
Wala na rin po akong magagawa ma'am. Hindi ko na po siya habulin.
Mm. Mm.
Matagal na rin po akong naka-move on sa kanilang dalawa ng anak ko.
Mm.
Pero sa akin naman sana, eh, yung bata ma'am, eh, yung makita ko rin ba?
Okay.
Kasi po ma'am, ako, hindi po ako lumaki ng broken family. Hindi ko po alam kung ano yung broken family. Kaya doon po ako takot para sa bata.
Mm.
Siya kasi ma'am, broken family yan eh. Yung anak ko talagang, ano, talagang sobrang mahal ko ma'am. Sinuko ko sa kanya yung sarili ko ma'am, kay Ethel. Ilang beses man siya nagkamali ma'am. Sinobrahan ko pa yung pagpapatawad ma'am. Magmula nung nabigyan niya ako ng anak ma'am, doon na umikot yung mundo ko ma'am eh.
Mm.
Hindi na ako umuwi ng Manila, naging masaya ako sa kanila. Lalo na sa anak ko.
So ngayon po sir, no, sasamahan ho namin kayo sa MSWD para malaman din na ho natin yung assessment ng social worker and then kung may mga concerns kayo para at least mailatag din natin yung gusto niyo na visitation rights para ho sa inyo bilang tatay.
Apo. Apo.
Ay, may karapatan naman ho kayo na mapuntahan, madalaw at mahiram ang inyo pong anak. Saan mo nahuli si Ma'am Cristel na may kahalikan?
Corner. Ma'am, dito po yun. Bali, andito po yung bag niya.
Mm.
Si Cristel, ma'am, nakaganto. Yung foreigner, ma'am, dito, ma'am. Bali, hawak po sa braso, nakaganon.
Mm.
Nagaliga po siya dalawa.
Mm.
Yun po yung paglabas ko ng pintuan.
Kasi nakakainin po yan eh. Pag ganun ko po, yun po yung eksena nakita ko.
Mm.
Tapos, ano, tinulak siya nung kalibin ko si Cristel. Pag gumanon yung corner, ma'am eh. Pagtingin niya, eh, Franz, Franz! Ganun siya, ma'am. Lumabas.
Dito po, sir, ano naman po nangyari dito?
Ma'am, dito po yun. Nakahiga po siya rito, nakahubad.
Mm.
Hawak na lang po yung panty niya. Yung panty na po siya nun eh.
Mm.
As, pinikiga ko siya. Hubarin mo yan. Pinicturean ko po siya.
Mm.
Pero nung talagang ang naabutan ko, ma'am, dito, ma'am eh. Yung foreigner.
Pero nakita niyo rin po, sir, yung foreigner nandito.
Ano, ma'am? May pagsara ng pintuan na, ma'am. Bali, dito po ako nun, ma'am eh. Hey, Andy, what are you doing? Pumasok siya, ma'am. Ma'am, Francis, sabi niya, Francis, I'll be back. I forgot my phone. Pupunta pa sa kwarto ko, yung phone doon niya, nagpunta sa kanila.
Mm.
Nung lumabas siya, ma'am, nasak ako eh. Kasi nasak talaga ako, ma'am.
Mm.
Laki ako na, ma'am eh.
Mm.
Six pack, laki ng katawan. Paglabas siya, pinasok ko agad. Yun, si Ethel, nagmamadali na, nagpapanty na.
Anong lahi yun, sir?
England.
Okay. Yung bago niya ngayon, anong lahi naman, sir?
Ma'am, American. Ma'am, pinagluloko din niya yan, ma'am. Kawawa din yan.
Bakit pumapatol siya sa foreigner? Ano sa tingin mo ang wala sa'yo na nakukuha niya sa mga...
Ma'am, mahilig si foreigner. Kasi yung nanay po niya, may foreigner din, ma'am eh.
Mm. Mm.
Bali, papalit-palit din ng foreigner.
Mm.
So, parang namamana.
Ano sa tingin mo, sir, ang wala sa'yo? Bakit hinahanap niya ito sa iba?
Siguro, malaki yun, ma'am eh. Malaki katawan.
Oo. Pero malaki rin naman po ang katawan niya, sir.
Oo, oh, ganun. <laughs> Siguro, sa romansa. Baka talagang hilig ng foreigner, ma'am. Kasi lahat na naman nakita ko, puro foreigner eh. Ma'am, kasi ma'am, nung huli niya akong tinawagan, ma'am, sabi niya sa akin, nung una ay yung aminin na malaki.
Mm.
Payat daw na mahaba.
Mm.
Nung tinawagan niya na ako nung huli, ma'am, sabi niya sa akin, ano daw siya, happy na daw siya. Sabi ko, bakit ka naging happy? May huwag na akong guluhin, happy na ako sa buhay ko. Sabi ko, bakit ka naging happy? Pwede yung paliwanag sa akin, kahit bigsi lang.
Mm.
Sabi ko, eto ha, huwag ka masasaktan. Malaki kasi mo sa kanya, sabi niya.
Mm.
Tsaka tumatagal siya.
Mm.
Totoo yan, sinabi mo sa akin yan, na ako ay hindi ganun katindi sa kama at di tumatagal.
Mm.
Yun, malaki, mahaba, tumatagal. Sinabi mo yan, Ethel. Hindi ako gumagawa ng kwento. Yun po yung sinabi niya nung huli.
Mm. Ayo. Okay, sige. So ngayon, kung ayaw talaga makipagbalikan, ang gagawin ho natin para sa bata, no, yung rights mo bilang tatay, yun ang ipipilit ho natin. Okay?
Sige po.
Kamusta po ang relasyon ho nila noon ni Ma'am Cristel?
Okay naman. Pagkatagalan, nagkalabuan sila dahil may foreigner siya.
Nakompronta niyo po o nakausap si Cristel patungkol po sa problema nila?
Nakausap ko lang siya sa foreigner.
Ano po ang nabanggit?
May ano nga siya, may foreigner.
Inamin po niya.
Mm.
Okay. Ano po ang pinayo ninyo? Ano po sinabi ninyo sa kanilang dalawa?
Sinabihan ko naman siya na baka naman pagkatagalan niya maghiwalay kayo.
Pinayuhan niyo po ba na itigil niya yung ginagawa niya dahil meron siyang anak kay Francisco?
Pinagsabihan ko lang siya.
Ano ho ang panawagan ninyo na lang po, nanay, kay Cristel?
Kung sana na mag-ano silang dalawa, magbalikan kasi may anak sila.
Sir, kapitbahay niyo po si Francisco at si Ma'am Cristel?
Opo.
Kamusta naman po yung relasyon nila?
Masyadong mag-away-away sila, ang dalawa. Pagdating ni Kuya, may nakita kaming parinir na lumabas. Galing yan sa kwarto.
Pero nasaan si Francisco noon?
Hindi ko alam kung saan siya nang galing.
Si Cristel lang ang nandito.
Si Christy lang po nandito.
Maliban sa foreigner, may mga pumapasok din sa kwarto nila.
Opo.
Itong si Cristel, eh, yung anak niya, napahawak niya ng sigarilyo.
Opo, nakita namin.
Saan niyo nakita?
Sa bahay nila.
Bakit? Anong ginagawa niya?
Hindi ko alam eh, patungo kami na maglaro ng basketball. Tapos pag dumaan kami sa bahay niya, nakita namin na sinubo niya.
Pero yung sinindihan ba o hindi naman?
Hindi.
Good afternoon po, Ma'am Arlene.
Yes, good afternoon.
Opo. Ay, ma'am, yung dun sa alleged picture na sinend ni Cristel sa tatay na merong sinusubong sigarilyo yung bata, naimbestigahan po ba natin ito at ano yung naging dahilan bakit may ganong larawang sinend po si Cristel?
At saka ano po eh.
Yes, inamin po yan ni Cristel sa akin mismo.
Wait lang. Okay.
Inamin ni Cristel sa akin na yun lang, pinicturean niya, pagkatapos wala na at send niya sa kay Francisco. Pero hindi niya pinopost sa social media.
Opo. Pero ito po ba, ma'am, ay unang-una labag, no?
Pero ano, yes, labag yan.
Sa, oh.
Kaya nga si Cristel nang nagkaharap kami, ay yung una naming ginawa ay syempre nagka-counseling sa kanya na ito ang hindi dapat ng bata kung alam mo or hindi mo pa alam.
Okay.
Kaya nga yung plano namin ay isailalim siya sa PES.
Ng bata.
At saka yan ma'am, hindi lang yung si Cristel ang nabigyan namin ng intervention ng proper caring, no, ng bata. Is yung sister, si Cristel at saka yung lola. Kasi palaging nandyan si lola, eh, siya ang bibigay sa lahat ng pangangailangan sa family. Kaya sa kanya pa rin.
Opo.
Sa kanya pa rin natutulog din ang bata. Katapat ng ano niya, lola niya.
Kamusta po ang assessment po natin sa kanilang dalawa?
Kay Cristel, wala siyang trabaho.
Pero sa ngayon, ay yung pumunta ko sa kanilang bahay, wala siya. Ang sabi ng ina ay nandun sa Cebu City. Pero uuwi siya ng last week of December. At sa last week of December, ay pumunta naman si Cristel dito sa office, no? Napag-usapan namin kung kailan siya babalik. Pero hindi na siya babalik ng Cebu City. Andiyan na siya sa kanilang bahay ngayon.
Kung sakaling ma'am no, na naulit pa yung ganong pangyayari, na nakitaan ulit natin, may nakalabas na report na yung bata ay pinahawak ulit ng sigarilyo, ano ho yung kakaharapin niyang kaso?
Prepared na naman kami na kukunin namin ang bata pag sakaling mangyari yon.
Ay, oh.
Kasi dalawang beses na yan eh. Si Ma'am Cristel, kung tayo ay pupunta sa kanilang bahay, pwede naman, ready naman. Andun lang siya sa bahay nila.
Magandang araw po, Ma'am Cristel. Kamusta ba kayo ni Sir Francisco noon? Ano ba ang nangyari? Bakit kayo ay nagkalabuan?
At first, okay po kami niyan mga 1 month to 5 months, okay po kami until noon pong pandemic, dinala ko po yung mga kapatid ko sa gym, kami lahat. Buntis po ako nung time na yun, tas pag galing niya Manila, doon na po siya, lagi, lagi na po kaming nag-aaway, lagi na po niya ako sinasaktan simula nung 2020, 21, 22.
Paano nga pananakit yung ginagawa sa'yo?
Suntok po, mga suntok, sakal, kaya proud pa nga po siya eh, nang ginagawa niya yan sa akin. Sinasabi pa nga po niya yan sa mga kaibigan niya, gano'n, na yan po yung ginawa niya sa akin. Tapos yung mga masasakit na salita po, lahat, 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 lahat po.
May nabanggit naman siya na nahuli ka niya na merong kang kahalikan doon sa kwarto. Ano naman masasabi mo?
Yung halikan po, hindi po yun totoo. Kasi po yung foreigner po ba yung kasi po yung lalaking yun, kaibigan niya po yun. Siya po ang nagdala doon, siya po ang nakikipag-inuman, doon niya po pinapatulog. Tapos, hindi nga po ako nag-jumajam sa kanila, hindi nga po ako nakikipag-inuman sa kanila. Tapos sabi niya na nagalit po kasi siya sa lalaking yun kasi hindi siya pinahiram ng pera, kaya po siya ganun.
Pero nung nabanggit niya na galing daw doon sa kwarto niyo, kumbaga may gusto ba din sa'yo yung foreigner? Ano ang meron para at least maging klaro sa kanya?
Wala po, wala po, wala po, wala po, wala po siyang gusto sa akin, wala po akong gusto sa kanya.
Sabi niya ano?
Sila lang po dalawa yung magkaibigan, as in close sila.
Sabi niya nakita daw niya na naghahalikan mismo. Kung saan yung lamesa niya ngayon, nandun niya daw kayo nakita ang dalawa na nahuli niya ng akto.
Wala po, wala po, wala pong ganun na nangyari. Gawa-gawa lang po niya yun.
Ngayon, nabanggit mo na meron kang ngayon na karelasyon. Okay, ito ay foreigner din.
Opo, opo.
Nasaan na siya ngayon?
Nasa Las Vegas po trabaho.
Ano ang balak ninyo sa inyo ni Sir Francisco? Makikipagbalikan ka ba?
Hindi na po, wala na po.
Patungkol naman doon sa binanggit niya kasi nag-send ka sa kanya ng picture yung baby mo na may hawak na sigarilyo. Ano ang masasabi mo?
Yung time na po yun kasi, dyan po sila, yung anak ko, kapatid ko, dyan po. Tapos, nung time na yun, inutusan po ko ng stepfather ko na bumili ng sigarilyo sa may tindahan, dyan lang banda. Tapos, hindi ko po alam na hindi po pala siya naninigarilyo ng menthol. So, yung puti na binili ko, binigay ko sa kapatid ko since yung kapatid ko paminsan-minsan naninigarilyo siya. Tapos, bumalik ulit ako sa tindahan para bumili ng sigarilyo. Pagbalik ko, nakita ko po yung anak ko na nahawak-hawak na niya yon. Kaya ko po siya pinicturan or binidyohan dahil gusto ko po sana ipakita sa kanya na ito yung tinuro mo sa anak mo ba, nanghihingi na ng sigarilyo, ng lighter. Tapos minsan sabi pa ng anak ko, tagay daw. Kasi yun yung pinapakita niya dati.
Paanong pinapakita niya dati?
As in, araw-araw po yan nag-iinom eh. Kahit wala na pong pera, inom pa rin ng inom, nangungutang sa mga tindahan para lang makainom.
Pero kayo dati talagang minahal mo rin siya.
Opo, minahal ko po siya, oo.
Kailan nagbago? Kasi nabanggit niya, pinagsabay mo ba sila ng bago mo ngayon?
Hindi po, nung time po kasi na yun, mga 2021, lagi na po kaming nag-aaway. Tapos sinasabi niya na, dalhin ko na daw yung anak ko, kaya niya daw mabuhay na wala kami. Tapos yung time na yun, galit yung pamilya ko sa akin. So wala akong mapuntahan. Tapos sabi ko sa kanya, hintayin mo na may mapuntahan na ako ba? Tapos pag nakaalis na ako sa bahay na to, hindi na ako babalik sa'yo. Tapos yung time na yun na may paraan na nga ako para makaalis, naghiwalay na po talaga kami. Tagal na po kaming hindi okay.
Pero nabanggit niya na kung mabibigyan mo siya ng pagkakataon, willing siya na bumawi sa'yo at makipagbalikan.
Hindi na po, sa lahat po ng ginawa niya sa akin. Wala, grabe-grabe po yung ginawa niya sa akin. Eh. Ako na nga po lahat ng gumagawa sa gawaing bahay. Tapos pag nakatulog ka lang ng kahit 15 minutes, sasabihin na niya, lagi lang daw ako natutulog. Eh, may anak po ako binabantayan eh. Naglilinis sa gym, ako lahat. Ako lahat. Tapos, pag pumunta ako sa palengke, kahit mga 20 minutes or 30 minutes lang ako nawala. Pagdating ko sa bahay, aawayin na ako kasi tagal ko daw bumalik.
Kumbaga ang naging problema mo sa kanya ay yung ugali. Kumbaga kung paano kayo magsama sa bahay.
Ngayon, ang nabanggit naman niya, ang naging problema naman niya ay yung nalaman niya nga o na nagkaroon ka ng karelasyon na foreigner.
Hindi po. Hindi.
Anong masasabi mo doon?
Kasi po hindi niya tanggap. Sabi ko po sa kanya na dati, ito yung gusto kong ma-feel sa'yo pero hindi mo ginawa sa akin ba? Yung alagaan mo ko, kahit may sakit ako, ako nga gumagawa sa gawaing bahay, ako pa nagluluto, ako pa lahat, ako pa naglilinis. Tapos yung paraan ng pag-aalaga ba, hindi ko nakita sa kanya ganina minahal niya ako. Parang tinrato niya lang akong katulong, parang ganun lang.
Nag-meet na ba kayo nung boyfriend mo ngayon?
Opo, opo.
At kamusta naman?
Okay po, mabait po siya, tanggap niya po mga anak ko. Binibigyan niya nga po ng pera yung mga anak ko eh, nung time na okay pa kami. Kaso nga lang po ngayon, nung after po kasi nung nagkausap kami sa TV, akala ko po kasi hindi niya i-chat. Pero palagi niya lang po kasing chinachat yung bago kong boyfriend. O, halos madaming account po. Iba-iba account, chinachat niya. Tapos ngayon parang hindi na nagpapadala ng pera yung boyfriend ko ngayon dahil sa kanya. Kasi hindi ko alam kung anong sinasabi niya dun eh.
Pero kayo okay pa rin naman?
Okay po. May communication po.
Pero kumbaga wala nang suporta.
Wala na. Wala nang suporta kasi wala nang tiwala ba dahil sa mga sinasabi niya na wala namang katotohanan.
Eh kung magbigay din ng suporta sa'yo yung si Francisco, total ay anak nyo talaga yung bata.
Mas mabuti po kasi wala na po kasi akong ano ngayon eh. Kumbaga, ang mother at stepfather ko na lang ang nag-susuporta sa amin araw-araw.
Alam ba ni Francisco na mayroon kang kausap na ibang lahi tapos
Alam po niya. Lahat.
kumbaga approve naman siya?
Opo.
Saan, anong punto na bakit nag-away kayo? Ano nangyari?
Kasi po, nung hindi ko na po siya kinontak, mga last year, nag-message siya sa akin, sabi niya, hindi na daw niya ako papakialaman, wala na daw kami pakialaman, kasi may bago na nga siyang girlfriend. Tapos, yun nga po, nabigla nga po ko nung tumawag po kayo sa akin nung December. Kasi, okay na po eh, wala na po, hindi ko na po kasi siya kinontak. Gusto niya po kasi na makuha yung pera na para sa ngipin niya. Gusto niya pong makuha yun. Tapos, hindi ko naman po ibibigay sa kanya yun kasi mas nangangailangan yung mga anak ko eh. May
Bakit saan galing ba yung pera na yon?
paluwagan po.
Okay. So dahil hindi mo nabigay yung pangpustiso niya, kaya nagalit siya sa'yo.
Opo.
Pero may formal ba kayo na naghiwalay talaga kayo para hindi ka niya habulin? Siyempre, iba ang personal na paghihiwalay sa magka-chat.
Opo. Nung pinapulis nga po namin yan, eh, yun yung time na hiwalay na talaga kami.
Ano po yung maaring maitulong natin, no, para hindi na po ito ulit maulit at ma-educate natin siya sa mga ganong bagay?
Yun nga, ipa-ano natin siya, sa ilalim din ng, enroll tayo natin sa isang session ng Parents Effectiveness Service, no? Yung PES na sinabi ko noon. At saka, pagkatapos niyan ay nag-counseling din kami kung ano ba yung, kaya nga, ano niya, nag-accept din siya na mali din talaga.
Sana bilang sa'yo na talaga buo yung kustodiya, maalagaan natin, matutukan natin, mapag-aral natin yung bata.
Opo.
Nandito po tayo ngayon upang pagkasunduin kayo. Alang-alang naman sa bata.
Wala na chance.
Kung wala na talaga, din pag-usapan na lang natin dito regarding na lang po sa kustodiya ng bata. Regarding sa kustodiya ng bata, nandito ang ating MSWDO, Ma'am Arlene Lucero, upang tayo'y gabayan kung ano ang ating dapat gawin regarding po dito sa custody.
Maggawa tayo ng kasunduan regarding po sa paghiram ng bata at saka yung suporta. Kailangan siyang dadaan ng barangay para naman ay mai-record natin yung pagbaro ng bata, yung kukunin ngayon at kailan din isasauli. Oo. Para recorded siya at para patas yung bata. So ito yun sa barangay hall. Dito mangyari sa barangay hall, yung hiraman.
Ma'am, wala naman po akong planong hiramin. Kasi magiging busy rin po ako sa buhay ko, ma'am. Yung pinakakiusap ko lang po, ma'am, eh, sana mapalaki ni Cristel yung anak namin na maayos kahit nawala po ako. Basta ang sa akin lang po talaga, ma'am, please lang.
Siguro no.
Ayoko na makita ulit yung mga nakita ko. Hindi yun normal na isang gawain ng isang ina, ma'am.
Sabihan mo si Christine lang yan.
Ethel, sinungaling ako pag sinabi ko hindi kita mahal. Mahal kita. At tinatanong ko sa'yo ng malaking utang na loob na ako'y binigyan mo ng anak. Wala na akong plano mapagbalikan sa'yo. Ito lang. Ayaw na kitang guluhin kasi masaya na ako, nakita kita masaya ka. Okay na ako doon. Okay na ako doon. Pero sana, Ethel, eh, Yung bata, huwag mo lang uulitin yun, ha? Yung pagsisigarilyo eh, kasi hindi, Ethel, may nakakita sa'yo. Hindi mo yung gawa-gawa. Sa akin lang, palaki mo siya ng maayos lang. Ngayon, yung suporta, Ethel, hanggat ako'y kumikita, tutulungan kong bata.
Time po na yon, bumili po ako ng sigarilyo sa tapat ng bahay namin sa may tindahan. Tapos hindi ko po alam na hindi po pala naninigarilyo ang stepfather ko ng mentol. So, since yung kapatid ko naninigarilyo siya paminsan-minsan, binigay ko sa kanya. Tapos pumunta ako sa tindahan ulit para bumili ng ibang klaseng sigarilyo. Tapos pagbalik ko, nakita ko po yung bata na nakahawak ng sigarilyo. Tapos sinend ko, sabi ko sa kanya, ito yung ginawa ng anak mo, ito yung tinuro mo, minsan nanghihingi na nga din po ng tagay.
Ang galing.
Tapos tawang-tawa nga po siya nun eh.
Talagang baligtad talaga pag ano eh.
Tagal-tagal ko na pong sinend yun sa kanya, mga nasa September or October. Tapos nung November po, hindi na po ako kumontak sa kanya. Nag-message pa nga po siya sa akin eh, na sabi niya, wala na daw kaming pakialaman, hindi na daw niya ako pakikialaman kasi masaya na daw siya. Tapos yung bata, hindi na daw niya pakikialaman. Kaya nga po, nagulat po ako nung December kung bakit nasa Tulfo na po ako. Kasi yun po yung message niya sa akin eh, na hindi na daw niya ako pakikialaman, pati yung bata.
If ever po, Ma'am Arlene, na mangyari po ulit yun na nakita natin na may hawak na hindi maganda yung bata o may dalang alak, ano po yung maaring unang gawin ng magulang para maiwasan po yung ganito?
Yes, yun ang sabi ko, ma'am. Kailangan po natin na mag-undergo siya ng Parents Effectiveness Service.
Ethel, yung home credit, Ethel, yung cellphone. Ethel.
Yung pangalawa, nag-counseling na kami. So, at inamin din naman niya na mali yon.
Yung home credit.
So, pag inulit na yon, iba naman yung usapan natin. Meron din naman tayong kaakibat na mga programa na para naman siya ay matulungan sa pag-aalaga ng bata, ng proper care ng bata. Oh, ganon din naman kay Francisco. Kasi yung bata, hindi lang isang party. Sa pagpapalaki, dalawa kayo. O kaya ngayon, nandito tayo para maggawa ng kasunduan para naman, di ba, ano natin, kapakanan ng bata. So, hindi pwedeng isang party lang. So, dapat kayong dalawa at saka yung buong community. Hindi pwedeng walang contribution yung community. Thank you po.
The agreement between Cristel Me Gamboa and Francisco C. Agravante regarding the custody of their child, that the custody of the child is given to Cristel Me Gamboa, mother of Franz Allen Gamboa Agravante, as agreed by the father Francisco Agravante. Other agreement as follow. Francisco and Cristel agreed that when times come arise from that Francisco will borrow their son, it will be brought channel to the barangay without hesitation from the mother as long as informed this before.
Number two, upon borrowing of the child, it will be recorded and be logged in the barangay. The father can pick up and return his child at the barangay hall on the said date specified in the agreement upon pickup. Number three, Francisco Agravante will start giving his monthly financial support on February 2024 through the barangay for proper documentation. When Francisco starts giving his support to his child, he can then borrow his child. Both parties agreed that they do not have any communication in any means active, effective today.
Senador Raffy Tulfo, salamat po sa tulong po ninyo na ako'y makabalik ng Badian. Sa tulong po ninyo, Idol, nakita ko po yung aking anak, nayakap ko. After 5 months, Idol, nakita ko ulit. Maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo. Sana tumagal pa ng tumagal yung programa nyo at marami pa kayong taong matulungan ng kailangan po ng tulong nyo, Idol Raffy. Salamat.